Sa mahabang paglalakbay ng buhay, marami tayong kinakapitan. Isang lumang pangarap na hindi na naaayon sa ating puso. Isang relasyong matagal nang walang damdamin, pero nananatili dahil sa takot. Isang imahe ng sarili na pilit nating pinananatili para sa tingin ng iba. O mga ideya, mga paniniwala na matagal nang hindi totoo pero ayaw pa rin nating bitawan. At habang pilit tayong humahawak, hindi natin namamalayan. Tayo rin ang unti-unting nabibigatan. Tayo rin ang hindi na makagalaw. Ngunit narinig mo na ba ang bulong ng katahimikan? Ang sinasabi nito ay simple, na sa mismong sandali ng pagbitiw, doon pala nagsisimula ang tunay na paghinga, ang tunay na kalayaan, at ang tunay na pamumuhay. Ang tao, likas ang pagnanais na maging sigurado. Kaya't ginagawa natin ang lahat upang hawakan ang bawat aspeto ng ating buhay, ang ating kinabukasan, ang kilos ng ibang tao, ang takbo ng mga pangyayari. Iniisip natin, kapag nasa kontrol ako, ligtas ako. Kapag alam ko ang susunod na mangyayari, hindi ako masasaktan. Ngunit ito ay isang ilusyon, isang mapanlinlang na ginhawa. Sa larangan ng dark psychology, tinatawag itong control fallacy, ang maling paniniwala na ang seguridad ay nasa paghawak ng lahat. Ngunit habang sinusubukan mong kontrolin ang bawat bagay, hindi mo namamalayan, ikaw ang kinokontrol ng iyong sariling takot. At habang pinipilit mong ayusin ang lahat, nabubuo ang isang tahimik na halimaw sa loob mo, ang pagkabalisa, ang pagod, ang unti-unting pagkawasak ng iyong kapayapaan. Dahil ang totoo, ang sobrang pagkakapit sa kontrol ay parang paghawak sa isang matalim na bagay. Mas lalong pinipisil, mas lalong sumusugat. At sa huli, ang akala mong proteksyon ay siya palang lason. May mga bagay tayong ayaw pakawalan, mga tao, alaala o pangarap, kahit alam nating hindi na ito nakabubuti. Bakit? Dahil takot tayo, takot mawalan, takot maiwan, takot na muling magsimula sa wala, at sa takot na ito, nahuhulog tayo sa tinatawag na fear-based attachment. Ito ang pagkakapit hindi dahil sa pagmamahal, kundi dahil sa pangamba. Hindi dahil pinipili natin, kundi dahil natatakot tayong mawala. Kapag ganito ang attachment, hindi na ito pagmamahal, kundi pagkalulong. At sa ilalim ng dark psychology, ito ang matibay na ugat ng emotional manipulation.
Isang siklo kung saan pinapaniwala mo ang sarili mong kailangan mo siya kahit matagal nang hindi totoo. Minsan tayo ang ginagamit ng iba, minsan tayo mismo ang gumagamit sa sarili nating damdamin. Ang attachment na nakaugat sa takot ay parang tanikala sa kaluluwa, malambot sa simula. Pero habang tumatagal, pinipigilan ka nitong gumalaw, kumilos at lumaya. Habang patuloy mong hawak ang isang bagay na hindi na para sa'yo, hindi mo kailanman mahahawakan ang mga bagay na tunay na para sa'yo. At sa bawat araw na lumilipas, unti-unti mong nakakalimutan kung sino ka nang walang bagay na iyon. Sa bawat paghawak natin sa isang bagay, tao man, damdamin, o alaala, may kaakibat itong isang paniniwalang mahirap buwagin na kapag binitawan natin ito, mawawala rin tayo. Iniisip natin, paano kung wala na siya? Paano kung mawala ang bagay na ito sa buhay ko? Sino pa ako pagkatapos nito? At dahil dito, mas pinipili nating kumapit kahit masakit, mas pinipili nating manatili kahit alam nating unti-unti tayong nauubos. Ngunit ang hindi natin namamalayan, ang pagbitiw ay hindi tanda ng pagkatalo. Hindi ito pagtalikod sa halaga. Hindi ito paglimot sa kahapon. Ito ay isang tahimik na anyo ng katapangan, isang uri ng paglaya. Ang ating utak mula pa sa simula ay nilikha upang mabuhay, hindi para yumabong. Kaya't kapag may pagbabago, nag-aalarman ito, huwag mapanganib, manatili ka kung nasaan ka. Ngunit ang totoo, ang pag-unlad, ang paghilom at ang tunay na paglalim ng pagkatao ay hindi nangyayari sa ligtas na lugar. Nangyayari ito sa gilid ng bangin, sa pagitan ng takot at desisyong bumitaw. Dahil sa kabilang panig ng pagbitiw, naghihintay ang panibagong ikaw, mas magaan, mas malaya at mas totoo. May bigat na hindi mo agad nakikita, hindi sa katawan kundi sa kaluluwa. Bigat na galing sa mga bagay na matagal mo nang kinikimkim, mga tanong na walang sagot, mga alaala na hindi mo na kayang balikan at mga taong pinipilit mong ipaglaban kahit ikaw na lang ang lumalaban. Kapag binitawan mo ang bigat na iyon, parang may hangin na muling pumasok sa dibdib mo. Parang unang hininga matapos ang matagal na paglangoy, ang isip mo na dati puno ng ingay ay biglang nagkakaroon ng espasyo. Espasyo para sa bagong pananaw. Espasyo para sa kapayapaan. Espasyo para sa totoong ikaw. Sa mundo ng sikolohiya, ito'y tinatawag na cognitive liberation, ang paglaya mula sa lumang sistema ng paniniwala na pumipigil sa iyong paggalaw. Ito ang sandaling nauunawaan mo, hindi ko kailangang patuloy na dalhin ang mga bagay na hindi na para sa akin. At sa sandaling iyon, hindi lang isip ang gumagaan, kundi ang buong pagkatao mo. Dito, nagsisimulang magbago ang daloy ng buhay.
Hindi dahil may dumating, kundi dahil may nawala. At sa pagkawala na iyon, doon muling nakakapasok ang liwanag. Maraming nagtatanong, ano ba ang tunay na susi sa pagbabago ng buhay? Iniisip ng iba, kailangan mong habulin, pilitin, kontrolin. Ngunit narito ang lihim na hindi alam ng marami. Ang tunay na pagbabago, hindi nanggagaling sa pagkakapit, hindi sa paghawak ng mahigpit o sa pagpupumilit na panatilihin ang mga bagay na matagal nang gustong lumaya. Ang tunay na pagbabago ay nagsisimula sa pagbitiw. Dahil kapag mas pinipilit mong hawakan ang isang bagay, mas lalo itong dumudulas, mas lalo kang nauubos. Ngunit kapag natuto kang huminto, huminga at bitawan, doon nagsisimulang lumapit ang mga bagay na talagang inilaan para sa'yo. Ito ang mahirap tanggapin, ngunit kailangang maunawaan. Sa pagkawala, may pagkatagpo, at sa pagbitiw, may bagong simula. Kung ikaw ngayon ay nasa gitna ng pagkalito, kung tila hindi mo na alam kung saan ka patungo, at hawak mo pa rin ang mga bagay na matagal mo nang alam na hindi na para sa'yo, huminto ka sandali. Tahimik mong tanungin ang sarili mo, ano ang bagay na kailangan kong bitawan para tuluyan akong makalaya? Hindi mo kailangang sagutin ito ngayon. Ngunit sa bawat pagtahimik, dumarating ang sagot, hindi sa ingay ng isip, kundi sa bulong ng puso. Tandaan mo, kapag mas pinipili mong bumitaw, mas binubuksan mo ang daan para sa mga posibilidad na dati hindi mo makita. Dahil ang buhay, hindi laging tungkol sa paghawak. Minsan, ito'y tungkol sa pagtanggap at sa bawat pagtanggap, may kapayapaang dumarating, tahimik, banayad, totoo. At sa mismong katahimikan na iyon, doon mo maririnig ang bulong ng buhay na matagal nang naghihintay. Ngayon, pwede ka nang magsimula.